Dinner po tonight is tilapia na may palaman po yung mga rekado. Kalamansi, kamatis, sibuyas, bawang.
Manong ulam?
Pritong isdang galunggong tilapia sa Batangas.
Uy, mukhang nagprito ah.
O, dali. More.
Wow!
Just
Nagluto ulit ang mag-ina. Ano po ang niluto nyo?
Tilapia na pinirito na binalot sa saging.
Pinili, piniritong tilapia.
Binalot sa
Sarap.
na may itlog na pula at kamatis, sibuyas
saging yan.
Sarap.
sa loob. Kaya,
Meron daw itlog na pula sa loob ng tiyan.
tara, kain na tayo. Bago ang lahat, dasal muna tayo.
Ah.
Lord God, salamat sa pagkain. Lord God, na inihain niyo po sa gabing ito. Salamat, Lord God, sa inihain niyo po sa oras na ito. Pakalinisin niyo mo, Ama, itong pagkain na ito. Ito ay magbibigay kalakasan, magbibigay wisdom, knowledge, and understanding sa buong family. Kaya Lord, salamat. Sa iyo namin binabalik ang mataas na papuri, pagsamba at pagdakila sa pangalan po ninyo, bugtong na, bugtong na anak na si Jesus. Amen.
Amen.
Tara, kain tayo.
Amen. O, tara guys, kain tayo.
Ito na.
Sarap na kain ng mag-ina.
Tilapia. Boy, boy.
Kain na po kayo.
Na may
Che, kain na. Mapa, sa Paete Laguna, kain na kayo dyan.
Kain na po kayo, lang mga viewers. Shoutout daw po kay Tita Cherilyn. Kain na po. Tsaka kay na Lolo at Lola. Diyan sa Paete, Laguna.